Yo, what's up mga ka-idol? Magandang umaga sa inyong lahat dyan mga ka-idol. Bali, naghanda po ako ng umagahan mga ka-idol. Kakain tayo sa umagahan mga ka-idol bago tayo pumunta sa fishing adventure mga ka-idol. Doon ba? Doon kung sino man nakapanood sa ating upload, doon. Doon tayo magpi-fishing mga idol. May handa po ako sa umagahan mga ka-idol. So, sabayin niyo ako mga ka-idol ha, sa ating sa ating pagkain sa umagahan. Tara, kain na tayo mga idol. Let's go mga idol. Yung sino man nakapanood yung in-upload natin, yung bumisita sa, sa atin mga kaidol, yung kaibigan natin natin mga kaidol, na mabait yun mga kaidol. Tawag yun si Kuryoso. Yes, yung tawag sa kanya. Minsan Warhawk. Warhawk, boy Warhawk. <laughs> Ayan. Ah, mamaya pagkatapos natin kumain mga idol, usap tayo ha. Kwento ko sa inyo mga idol kung anong naganap namin doon sa paggawa ng kanyang bagong page mga idol. Bale, mayroon siyang meron siyang kasama mga idol. Videographer ni videographer niya. Si Kuya Jong. Yon, shoutout pala kay Kuya Jong. Kain tayo Kuya Jong. Saka si Kuryoso. Yon, kain tayo, Kuryoso. Warhawk. <laughs> Umagahan. Sige lang, patuloy mo, patuloy niyo lang yan yung page niyo. Saka yun naman si Kuya mga idol. Yung pumunta natin dito, yung kaibigan natin. Kaya yun, joker yun mga idol. Saka the best yun mga idol pagkasama. Bale, gagawa sila ng content sa F B mga idol ni Kuya Jong.
Saka mahina lang yung uminom siya mga idol. <laughs> Uminom ng wine ba? Ah. Bihira lang yung iinom mga idol. Siguro iinom yun pag may problema. Ako naman, hindi naman tayo uminom mga idol. Hindi tayo uminom mga idol. Minsan, pumupunta ako doon kay nila Idol Tata. Mahingi ako ng kwan. Yung kanyang kwan ba? Yung kanyang, yung niyog ba mga idol, niyog. Kumbaga dito sa amin, sanggutan, nananggot siya. Mahingi ako minsan doon. Yung matamis super, yung matamis mga idol, yung bagong bagong harvest niya. Mm, bagong kuha niya ba ni Idol Tata sa kanyang sanggutan na niyog. Yun, super ang tamis yun eh. Mainom lang ako ng isang baso. Ngayon. Bale, <clears throat> nandun na siya kay kay Kuya Ramzo. Bale, doon na siya. Bale, kinu kinuha siya ba? Bale, doon na sila nag-upload. Mukbang yun mga idol. Bawat content niya nila. Mukbang. Ito siya mga idol. Oh. Mm. Mm. Bait to mga idol. Pakainin natin mga idol ha. Mamaya babalik tayo. Kaya kukuha tayo ng kanin. Pakainin natin to. Mabait to ng aso to. Mga idol, ito siya. Pinakain natin yung tira natin na ulam. Saka nilagyan natin ng, ng kuan, kanin. Ayun siya mga idol. Oh. Kumakaway-kaway pa yung yung kanyang buntot mga idol. Kumakaway-kaway pa mga idol yung buntot niya. Mm, pakainin natin yan. Mm, kain ka dyan. Mm, oh, grabe. May lakas pa kumain mga idol. Oh. Mm, masigla siya mga idol.
Mga idol, bali, usap tayo mga idol. May, may nag-comment sa atin mga idol. Yung in-upload natin, yung kung sino man naka, nakapanood, yung in-upload natin mga idol, yung pinuntahan tayo sa ating kaibigan dito. Paano yun? six minutes, six minutes, six, six minutes yata yun. six minutes mahigit. Kung di ako nagkakamali mga idol, doon yun sa six minutes nag-comment siya. Sabi niya sa akin na basa ganyan ganan, na wag ko daw insultuhin yung aking kaibigan. Mm. Mga idol, kung sino man nakapanood yun, humihingi po ako ng pasensya ha. Kasi ganun talaga. Magsalita, magbiruan. Dati pa, yung wala pa ako dito sa, sa mundo, sa pagbablog. Ganyan lang. Yun lang. <laughs> Masaya nga ako doon pag kasama ko siya mga idol. Kasi joker yun. Saka dal, dada, dalda, daldari, ha? Grabe mo ganyan mga idol. Daldal siya ng daldal, daldalero. Yun, di ako makabigkas. <laughs> Aguroy. Shoutout po kay siya pangalan niya na. Kung di ako nagkakamali, Ronel. Yun. Shoutout po sa'yo. Pasensya na po kung kung hindi mo nagustuhan yung bawat bawat bigkas ko, bawat salita ko na lumalabas sa aking bibig. Eh, gano'n lang talaga po kami magbiruan. Mm, dito. Yung pumunta siya dito ba? Mm. Kaya, shoutout tayo mga idol. May nakuha na ako mga idol. May nagpapa-shoutout mga idol sa atin mga idol. Sa lahat, sa, sana sa lahat ng kapanood dito, itong channel na ito, itong munting channel. Sana ay, kung bago ka pa lang, kung nagustuhan nyo, sana huwag nyong kalimutan mag-subscribe para tumataas na naman yung ating viewers saka subscriber.
Sana makakasahod ulit ako mga idol. Sana mga idol makakasahod ako. Hindi siguro ngayong buwan, baka sa susunod na buwan. Pagsip-, pagsi-, pagsikapan ko lang mag-content, mag-upload. Kahit anong content mga idol, basta meron akong, meron akong mai-update sa inyo ba. Mm, meron akong mai-update, meron akong ma-, maibahagi sa inyo sa YouTube, yung may-ari ng YouTube. <laughs> Para makasahod tayo at makakuha ko ng motor. Yung motor na super ang mura lang mga, ah, mura lang sa mapira mga idol. Oh, pero pag mahirap, eh mahal na yun eh. <laughs> Mahal na yun yung binuan. one thousand, ang yung buwan mga idol, one thousand eight hundred. Kaso lang talaga mga idol, pina-advance lang tayo mga idol ng dalawang buwan. Sayang yun, oh. Meron na sana. Kasi may bini-, na, may nagbigay sa atin na biyaya. Si, si Ronel. Si Ronel Rosela from Atlanta, Georgia. Yun, shout out to sir. Siya, yun, siya ang nagbigay ng biyaya sa atin. Tama sana yun mga idol. Sobra pa nga yun mga idol, binigay niya eh. one eight lang yung buwan. Sobra pa nga yun eh. May sobra pa ako. Uh, pambili, pambili, pambili ng bigas yung sobra. Kaso lang pina-advance talaga tayo mga idol. Akala ko makakuha na tayo ng motor mga idol. So sayang yun oh. Makakapunta sana tayo doon sa sa lawa, yung malalaking lawa, ilog. Eh wala eh. Wala tayong magagawa eh. Eh yun yung sinabi ng nagwo-work doon sa Rose. <laughs> Ah, sinii, tapos na daw tayo ng si inter- interview ko ako doon saglit. Pagkatapos mga ilang ilang seconds, ah minutes lang yun, mga ilang minutes. Eh lumabas siya doon sa sa opisina. Pinuntahan ako, binalikan niya ako. Tapos na daw ako, ah, tapos na daw ako na C I, yun, C I ba? Hahanapin yung bahay ko kung saan ako nakatira. Eh, tapos na sir. Ah, sabi na nag-C I sir, pa-advance ka daw ng ilang buwan. Advance. Eh, doble yung babayaran natin.
Advance. Pagkatapos, eh, pag na-advance na, meron na, eh, buwan, binuwan niya, eh, one eight lang. So, bale, ano ba naman ito? Daldala. Daldala ko mga idol. Ito mga idol. Shout out tayo mga idol. Ito. Sana ba yun? Minsan na nababagalan ako sa pag-export nito mga idol. Yung ating content mga idol ba. Dahil sa dito ako nag-export mga idol. Kuma, dito ba sa cellphone. Naglalag. Ah, nag, ano ba yan? Naghahang kasi basag. Basag yung kuha niya ba? Yung touch niya. Saka malabo din yung kuha ng cam sa front. Yung ito naman ay okay na. Okay, nilisan ko kasi ito eh. Ito sa loob. Itong kuha niya, nilisan ko ganyan. Okay na, hindi na siya masyado blurred yung kuha. Yun, shoutout po sa lahat. Shoutout po kay Ma'am Tintin. Yun, shoutout po ma'am. Shoutout po kay Ronel from Atlanta, Georgia. Yun, shoutout po. Ma'am Rachel Fuentes. Uh, Cecilia, uh, Julius, uh, Julius Santos, yun. Walter Tufids, Nana Ruby Chanel, Cecilia Santos, Sator Fifi, yun, shoutout po. Shoutout sa lahat, sa lahat ng nagbigay ng biyaya itong channel na ito. Shoutout po sa inyong lahat, mga ka-idol. Ma'am and sir, shoutout po sa inyong lahat. Ah, uh, Leonard Navarro, yun, shoutout po. Uy, Insuma from Bacolod City, yun, shoutout po idol. Ah, uh, ano ba to? From Balilihan siya mga idol, Bohol. Hindi ko mabigkas ang pangalan mga idol, ang hirap mga idol bigkas. Hirap tara magbigkas pag hindi wala tayong pinag-aralan mga ka-idol. Aguroy. <laughs> Gio Halo? Gio Halo? Gio Halo. Yan ay yung mga, yan mga idol. Oh. Mm, kita niyo mga idol. Mm, shoutout po, shoutout. Shoutout po idol. Nila Hafar. Yun, shoutout po idol. Darrell Kara, Kara, Karaki. Oh, Kara, Karaki. Darrell Karaki. Yun, shoutout po idol. Yan po mga idol. Oh.
Yun, shoutout po. John Sabang. Yun, shoutout po idol. John Sabang. Yun, shoutout po. Eric Pahimutang. Yun, shoutout po idol. From Lapu-Lapu City. Shoutout po. Dengs T V. Yun, shoutout po idol. Dengs T V. May channel to mga idol. Paki-support na din mga idol yung kanyang channel. Ito, Arnel Sarias. Arnel Sarias. Yun, shoutout po idol. Meron pa. Edison De Leon. Yun, shoutout po idol. So, yan long. Ah, ano ba naman ito? Nabubula ako. Yan long lang ko <laughs> daw mga idol. Sabi ng bigkas ng bibig ko mga idol. So, yan, yun lang mga idol, yung nagpapa-shoutout sa atin. Maraming maraming salamat sa inyo mga idol. Sa bawat upload ko, sa bawat labas natin, sa bawat paggawa natin ng content, eh nandyan kayo mga idol na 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 uh, nagsubaybay, uh, uh, sup, nagsuporta. Ano ba yan mga idol? Nalilito pa talaga ako mga idol. Kasi nandoon ako sa isip ni ano eh, <laughs> yung kaibigan natin si Juan, si si Warhawk, kumbaga tawagin ko yun, si Warhawk, <laughs> si Kuryoso, yun. Lito ako mga idol. Mga idol, sana ay masuportahan yung kan kanilang page mga idol. Sana ay masuportahan nyo mga idol. Hmm. Kan, bago pa lang sila nag-umpisa mga idol. Mga forty-six followers yata yung pan nila. forty-six followers. Siguro tataas na yun. Kasi sinare ko yun mga idol sa F B ko mga idol. Sana ay masuportahan nyo mga idol. Ah, uh, Mel Angelo T V. Yun ang pangalan mga idol. Mel Angelo T V. Yun, yun, yun ang pangalan ng page nila mga idol. Doon sila gumagawa ng content. Sana ay masuportahan natin mga idol. Uh, maraming maraming pong salamat sa inyo mga talaga mga idol. Sa lahat ng hindi nag-skip ng ads. Malaking tulong na po yun sa akin mga idol. Bumaba yung viewers natin mga idol kasi matagal na tayong hindi nakapag-upload kasi mga idol. Sana bumalik yung ating viewers dati mga idol. Kahit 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 yung mga solid supporters lang natin. <laughs> Eh mas maganda mga idol, bumalik yung lahat mga idol, yung nag-subscribe sa atin. Sana po mga idol, bumalik kayo mga idol.
Mga idol, bali mag-export muna ako ito mga idol ha, para ma-upload ko to. Para makuha ko ba mga idol ba, maibahagi ko sa inyo itong umaga na ito. Siguro mga alas onse siguro ko to i-upload. Yan, mga alas onse kasi matagal pa mga idol. Matagal pa ma-export ba, saka mag-upload. Maraming salamat sa lahat ng mga viewers, sa lahat ng mga solid nating supporters dyan, sa mga O F W na nakasubaybay nitong channel ito. Maraming marami pong salamat mga idol ha, sa lahat ng mga supporter nyo. Bawat upload natin, nandyan kayo, uh, nakapanood. So yun mga idol, kung bago ka pa lang itong channel ito, huwag niyong kalimutan mag-subscribe and click hit notification bell para updated kayo sa susunod nating pagbablog mga idol. Fishing, adventure, kahit anong gawin natin itong channel na ito mga idol. So yun, bye bye na mga idol, bye bye. Kita kits sa sa susunod nating pagkukontent mga idol. So yun, bye bye.